Ayan mga kapinya. Ganito po yung aming ginagawa sa pag-spray. Yan po ang damo, kalago. Ito po kung hindi natin i-spray yan, sayang po yung nilagay na abono. Magpapamenos po tayo ng gastos. Kasi po kung ito gagamasin natin, mga isang buwan lang, ayan na uli ang damo. Kaya ang gagawin ho natin, i-spray muna natin. Sa susunod na natin lilinisan ng gamas. Ito po yung aming ginagawa para makatipid-tipid kami sa kapital at sa gastusin sa pinya. Yan po, oh, taklob na ng damo. Kakapal. Ayan mga kapinya. Ganito po yung aming ginagawa sa pag-spray. Yan po ang damo, kalago. Ito po kung hindi natin i-spray yan, sayang po yung nilagay na abono. Magpapamenos po tayo ng gastos. Ayan, magandang umaga mga kapinya. Ito ating gagawin ngayon, oh. Ito po ay abono. Ayan. Ito po eh, nilagay ko dito sa timba at tutunawin natin. Urea po to, urea. Tapos isasali natin dito. Yan. Ito po ang ating ihahalo. Dairon. Tsaka to, one side. Dito po tayo mag-spray. Yan, kita nyo yung mga damo. I-spray na po natin yan. Ayan mga kapinya. Ganito po yung aming ginagawa sa pag-spray. Yan po ang damo, kalago. Ito po kung hindi natin i-spray yan, sayang po yung nilagay na abono. Magpapamenos po tayo ng gastos. Kasi po kung ito gagamasin natin, mga isang buwan lang, ayan na uli ang damo. Kaya ang gagawin ho natin, i-spray muna natin. Sa susunod na natin lilinisan ng gamas. Ito po yung aming ginagawa para makatipid-tipid kami sa kapital at sa gastusin sa pinya. Yan po, oh, taklob na ng damo. Kakapal. Ang gagawin po natin dyan, babasahin ho natin ng mabuti para sila eh Mabilis mamatay. Ayan mga kapinya. Ganito po yung aming ginagawa sa pag-spray. Yan po ang damo, kalago. Ito po kung hindi natin i-spray yan, sayang po yung nilagay na abono. Magpapamenos po tayo ng gastos. Kasi po kung ito gagamasin natin, mga isang buwan lang, ayan na uli ang damo. Kaya ang gagawin ho natin, i-spray muna natin. Sa susunod na natin lilinisan ng gamas. Ito po yung aming ginagawa para makatipid-tipid kami sa kapital at sa gastusin sa pinya. Yan po, oh, taklob na ng damo. Kakapal. Ang gagawin po natin dyan, babasahin ho natin ng mabuti para sila mabilis mamatay. Ayan, ganyan lang po aming ginagawa sa pag-spray ng mga pinyahan.